Kong nilabas niya ang kanyang mga gamit, nagulat ako. <laughs> Kahit po yung seller. Hindi ko talaga sukat akalain na kung mag-check kayo, himay-himay, na kung meron mga itinatago ang seller, ay talagang makikita po talaga.
Shout out guys, uh, kasama pala natin si Robert from Makati. So nandito tayo ngayon sa lugar ng Pasig at tinignan po natin itong sasakyan na Ford Ranger seventeen at ito nga po pala guys ay manual.
seventeen.
So chinek po natin at uh, kasama po natin sila pati yung mga seller po. Uh, na-check naman po natin lahat, nakita naman ng ating pong buyer about sa pag-checking natin. Nasabi ko sa kanya walang problema ang makina, transmission, at uh, hindi naman siya platted, hindi rin siya bangga. At uh, masasabi natin hindi naman ginalaw yung makina, intact pa ang makina. Tinignan din natin yung kanyang odo ay hindi naman din tampered ang kanyang odo. So napakaganda po ang unit nito dahil nga po four by four din ang unit. Ito gagamitin niya pala sa probinsya nila. Kaya naisipan niya bumili para sa kanya. At kagandahan lang nito guys, manual ang kanyang napiling sasakyan na Ford. So tanungin po natin si Robert kung anong masabi niya about sa pag-check ni Mister Pads.
Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga nanonood at kay Mister Pads. Nako, maraming maraming salamat po. Kasi hindi ko po inaasahan na ganun pala kayo mag-check, sir. <laughs> Iba kasi ang mindset ko na pag-check nyo na basic lang po kasi ang alam ko eh. At saka ang totoo, hindi ko talaga sukat akalain na kung mag-check kayo, himay-himay, na kung meron mga itinatago ang seller, ay talagang makikita po talaga.
Okay.
Ika nga hindi makakapagsinungaling po. Kaya ako nagpapasalamat sa kay Sir Mister Pads, opo, na napakalaking tulong sa tulad nating na, na bibili ng mga sasakyan na siya ang pupuntahan.
Mister Pads.
At uh, isasabi niya ang totoo at hindi po siya magsasalita ng uh, kung anong nakita niya, yun po talaga. Kaya doon naman po sa mga seller din po, ay pag minsan po ay pasensya na rin po kayo dahil kung ano lang po talaga, po talaga hindi na po ako tumingin eh. Nung makita kong nilabas niya ang kanyang mga gamit, nagulat ako. <laughs> Kahit po yung seller. At muli po, nagpapasalamat po ako kay Mister Pads. Ako ay satisfied talaga. Sa one to ten, talagang ten po, baka lumagpas pa.
<laughs>
Tuwan-tuwa talaga ako. Thank you, Lord. <laughs> Salamat, salamat po.
uh, so, ma- although guys, matagal ko na siyang nakausap sa Facebook page, siguro almost fifteen days. Tama ba yun, sir?
Opo, fifteen days po.
fifteen days kami nakapag-usap pero kailan talaga na finalist na na-check namin. So marami nga po sa atin mga bumibili na hindi nila alam kung paano tayo nag-check. Nakikita na lang nila sa actual kung paano tayo nag-check. Although guys, no, ang sasakyan naman pong ito ay sinabi ko sa kanya, goods ang sasakyan to. May mga some issue lang na maliit at kailangan niyang P M S ang sasakyan nito dahil sa kanya na tong unit, kailangan niya yung P M S. Ano yung P M S? Yung change oil, transmission, preno, so at ibang mga dapat pang gawin. So guys, maraming maraming po salamat sa inyo guys. Muli, ang inyong kaibigan si Mister Pads.